Grabe si Eliza, inirapan si Caprice at pinaringgan pa. Be sports lang dapat. Huwag daanin sa init ang ulo. Pati yung batang nagpapakatotoo naging issue sa inyo. Sadyang nagsasabi lang ng katotohanan. Mas mainam nga na harap harapan sinabi na wala kayong sense of urgency at walang pagkukusa sa mga gawain sa bahay. Palaging may sariling mundo. Mahirap pakisamahan. Sa totoo lang, napakahirap ng ginawa ni Caprice na ilabas ito. Ngunit para din naman sa kanila ang sinasabi. Para may pagbabago sa bahay ni Kuya. Bukod pa rito, ibinahagi din na kahit matutulog na yung tatlong girls, which is si Eliza, Carmel, at Crystal, nagsasama-sama instead na magpahinga, ayun, todo kwentuhan pa. Nakalab, nakalabag naman sila sa, sa violation o sa batas ni Kuya. Ayon nga sa mga komento, grabe naman yan si Eliza. Imbis na mag-matured, paurong pa. Mas bata si Caprice, pero siya ang umuunawa sa ugali ninyo. Ang babastos pa. Nakuha pang magparinig. Sana lang hindi kayo mawala sa bahay ni Kuya, na hindi naayos ang issue na iyan. Ilan lang yan sa mainit-init na update. Senyorito sa new update. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.